Good morning mga kabiyahero. Yan. Dito tayo ngayon sa Alpotay Motors. Magpapa-change oil tayo ng sasakyan. Maintenance natin. Medyo inaantok pa ako. Nakauwi ako alas 3 ng umaga. Kaya lang kailangan natin pumasok kasi schedule ko nga ngayon ng maintenance ng service natin. Kaya gumising ako ng maaga. Yan, magandang umaga muli mga kabiyahero. Nandito tayo ngayon sa Alpotay Motors. Yan, nakapila tayo. Magpapa-maintenance tayo ng service natin. Si change oil na. Medyo marami na nauna sa atin. Yan. Pero ang appointment ko, ano pa, 8:30. Yan. Maganda yung servisyo nila dito. Linis. Binubuksan ni Manong Guard yung pintuan. Lagyan ng plastic ang ating steering. Good morning, brother. Kiki, bye. Bye. Yan, nilagyan ni Kuya ng plastic ang ating steering wheel.
Iwanan muna natin yung sasakyan natin. Pick upin na lang natin siya ng 1 o'clock or 2 o'clock daw. Tatawagan niya tayo. So ito muna, chai muna tayo. Yan, habang naghihintay tayo ng sundo. Kasi pasundo tayo, eh, kailangan natin na mag-duty muna. Kaya pasundo muna tayo dito. Iwanan natin siya. Ang ganda dito. Pati basta first time po natin na magpa-maintenance dito. Naka-escalator. Yeah. Hanapin natin yan. Kung saan.